Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang naging pagsisikap ng O W A at D F A upang mabilis na masintensyahan ang pumaslang sa O F W sa Kuwait na si Jullebee Ranara. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Hindi pa rin mapigilang maluha ni Mang Romy tuwing mapag-uusapan ang kanyang anak na si Jullebee Ranara. Si Jullebee ang O F W na natagpuang patay sa Kuwait noong Enero at kahapon lang hinatulan na ng korte ang pumaslang sa kanya. Ang sentensya, labinlimang taong pagkakakulong para sa murder at dagdag isang taon para sa pagmamaneho ng walang lisensya.
Hindi ko matanggap yung ganyang ano.
Bakit po?
Buhay ang inu kinuha nila eh. Dapat tumbasan nila yung ano. Hindi yung ganyan lang. Sandali lang yung hatol nila na yan.
Mm-mm.
Eh, pag natapos niya yan, bata pa siya. Ilang taon pa lang siya ngayon. Diba? Sakit.
Sa programang Laging Handa, ipinaliwanag ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega na dahil menor de edad ang akusado sa krimen, inaasahan na ang mas mababang sentensya. Pero sa ngayon, hinihintay pa nila ang final report ukol dito dahil maaaring may dagdag parusa pa siyang kaharapin.
Hinihintay natin yung kopya ng final decision. Hinihintay natin yung report ng embahada kasi eh, meron pa dyan dapat yung financial damages. Well, hindi pa natin alam, no? Uh, ang alam lang natin, from the beginning, hindi naman talaga pwedeng full uh, life imprisonment or what dahil nga sa uh, pagka, pagiging menor de edad ng, uh, eh, ng akusado, no? Uh, ganun pa man, uh, hindi na absuelto, hindi nagkaroon ng whitewash, at napakabilis na paghatol sa kanya.
Kanina, personal na dinalaw ni D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac at O W A Administrator Arnel Ignacio ang pamilya Ranara para ibalita ang development sa kaso at naghatid na rin sila ng karagdagang tulong. Sa isang pahayag, pinapurihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Philippine Embassy sa Kuwait, ang D M W at ang Kuwaiti authorities dahil sa kanilang naging hakbang ukol sa kaso. Bagamat may pagkakataon pang umapela ang akusado, umaasa ang Pangulo na magiging patas ang proseso at sa huli, tuluyang mananaig ang hustisya. Ang pamilya Ranara, abot-abot naman ang pasalamat sa gobyerno, lalo na kay Pangulong Marcos.
Papasalamat kami sa lahat ng mga tumutulong sa amin, lalo na kay Presidente, kay Ma'am Toots Ople. Yan ang pinaka ano namin, tapos si ano, admin, Arnel Ignacio. At dun sa ibang ano, mga O F W rin ano, eh, ingat-ingat din para hindi nila sapitin yung sinapit ng aming anak.
Mela Lesmoras para sa Bayan.